Pinahaharap sa tanggapan ng Ombudsman para manumpa ang surprise witness na si Orly Guteza. Ito'y bago tanggapin ang kanyang affidavit kaugnay sa investigasyon sa mga flood control projects. May umaarangkadang balita si Mari Ocampo live. Mari, ano na ang update dyan?
Jack, tinitimbang na nga ng Ombudsman itong rekomendasyon na galing sa ICI at DPWH dahil ani nga ng Ombudsman na hindi sila magsasampa ng mahinang kaso pagdating nga sa mga anomalya sa flood control projects. Patuloy na pinag-aaralan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mga inihaing rekomendasyong kaso ng Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure laban kay dating Ako Bicol Congressman Zaldy Co at dating House Speaker at late First District Representative Martin Romualdez. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, pinagbasehan ng rekomendasyon ang ilang mga dokumentong hawak nila, pati na rin ang sworn statement ng surprise witness sa Senate Blue Ribbon Committee na si Orly Guteza.
Para sa mga abogado ng both DPWH at ICI, sworn testimony yon sa Blue Ribbon. Contrast to the Zaldy Co Facebook, which is not a sworn testimony.
Ngunit tila sinangga ng ombudsman ang pahayag ni Dizon.
Hindi, kasi wala, hindi namin pwedeng gamitin yun kung di niya haharapan na sasabihin na ito affidavit na to, akin talaga to, at ako mismo nag-prepare niyan, personal knowledge ko nangyari dyan. Initial evaluation is a sworn statement. Pero para i-conduct namin sa PI yan at gamitin namin, kinakailangan manumpa rin siya sa harap namin.
Sakaling hindi talaga magpakita si Guteza,
We're looking at different angles. Alam mo na ngayon, technology works. Technology works. We are looking at other things.
matatanda ang iniharap siya sa Senado noong Setyembre 25, kung saan sinabi nitong personal umano siyang nag-deliver ng mga maleta ng pera sa bahay ni na Romualdez at Co. Ngunit nabalot ang kanyang affidavit ng pagdududa matapos sabihin ng notary public na si Attorney Pechi Rose Espera na peke ang pirma at hindi tumutugma ang document numbers sa kanyang notarial records. Kinumpirma rin ng Manila Regional Trial Court na palsipikado ang lagda sa affidavit na lalo pang nagpapahina sa kredibilidad ng testigo. Naglabas naman ng tugon ang kampo ni Romualdez.
It is now with the Ombudsman. I trust in the Ombudsman's impartial and thorough review and evaluation. I do so with confidence that a fair and complete assessment of the record will reflect the truth.
Habang nagpapatuloy ang proseso, iginiit ng Ombudsman na mananatili silang independent at hindi mababahira ng politika habang tinitimbang ang mga dokumento at testimonya.
Jack, kaugnay nga dito sa paglabas ng warrant of arrest laban kay Ko at iba pa, kaugnay nga sa corruption cases na ifinile ng Ombudsman sa Sandiganbayan. Ayon nga sa Ombudsman, isa lang daw ang kanilang hiling at ayun nga ay ma-execute kaagad ang warrant of arrest na ito. Jack?
Mari, tungkol dito sa pag ano no, yung sabi kailangan pumunta sa Office of the Ombudsman si Orly Guteza at sinabi nga may ibang options sila kung sakaling hindi ito sumipot. Diniscuss ba nila ano yung mga options na ito? Ano ba ito? Via Zoom? At may deadline ba sila na ibinibigay? Kumbaga, hindi uusad to hanggat hindi sumisipot or nakukunan talaga ng sinumpaang salaysay itong si Guteza. Tama?
Jack, sa pagharap sa atin kanina nga ni Ombudsman Remulla, naging matipid lang ang kanyang sagot at sinabi niya nga lang na meron pa silang mga option na ina-explore sakaling nga raw na hindi sumipot itong si Guteza, pero hindi niya ito i-disclose sa atin at umaasa nga tayo na sa susunod na pagharap niya sa atin, meron nang nailatag ang Ombudsman sa kung ano pa nga ba ang pwedeng gawin ni Guteza bukod sa pag-physically present ng kanyang sarili sa harap nila.
Okay, sige. Maraming salamat, Mari Ocampo.